Tatlo po tayong bisita ngayon, si Shirel Pineda, Queenie Mijares at Alexis Premacio para humingi ng tulong at the same time maliwanagan na rin sila, Idol, sa bagong patakaran ngayon sa loob ng piitan sa Pasay City Jail.
Tatlo.
Kasi may mga kamag-anak sila at dinadalaw nga po nila sa Pasay City Jail.
Magandang hapon po sa inyong tatlo, mga ma'am.
Magandang hapon din po.
Magandang hapon din po.
Sige, ano ho itong patakaran na kine-question niyo po, ma'am?
Naintindihan ko po sir yun na S O P sa kanila yung pag ano papa-strip sa katawan sa araw-araw. Pero ang, ang hindi ko lang po matanggap, yung thirty minutes na po ako sa loob ng, ng strip search room. Tatlong empleyado po ang gumagawa ng sumisilip sa akin sa ilang bahagi. At tapos po eh, ang pagkain po ay limitado. Kailangan po tatlong noodles lang sa isang peso.
Okay, pwede ho ba malaman kung bakit ho nasa kulungan ang inyong kamag-anak?
Yung ano po, ang anak ko pong panganay po ay ano, sa baril.
Yung pangalawa po.
Illegal po. Tapos po yung ano ko, mag-ama ko po, nadampot lang po sila sa kanto. Pot session daw po sa kanto ng bahay namin.
Droga po, droga, okay.
Opo.
Yung pong uh, nag-strip search sa inyo, mga babae, lalaki po.
Babae naman po.
Wala ako nakikita masama kung babae po ang nag-strip search sa inyo.
Tumatawag pa po sila ng responde galing sa taas, samantalang isang, isang strip search lang po ang dapat.
Ah, humingi ho ba sila ng pera?
Hindi naman po. Kaso lang po, pero pipilitin na na na. Kasi na po, hindi lang po isang taon na ako dyan dumadalaw. Apat na taon na po.
Oo nga, ma'am, nagiging ano, patas ako dito ah, para tim- matimbang naman ho natin.
Apo, apo, apo.
Kung may problema ho yung mga otoridad natin, alam niyo naman kami, nangunguna rito, babakbakan agad natin yung mga pulis natin o kung sino man sa ating gobyerno na nang-aabuso sa kanilang kapangyarihan.
Apo. Apo, apo. Apo.
Habang kayo ho ba in-strip search, meron ho ba silang uh, ginagawang pambabastos sa inyo?
Opo.
Anong klase pambabastos po?
Ang sa, dati po, sa likod, sa likurang bahagi lang po pinaiangat nila yung ano, ang aking um, maselang bahagi. Pati ho sa harapan, pinabubulat na nila.
Sorry ma'am, ha? Wala mali siya doon sa nakikinig at nanonood.
Opo, opo. Sir.
Tama lang po yun. Bakit kanyo? Kasi po, yung drugs kasi yan, nilalagay sa kondom yan, pinapasok yan sa puwet at pinapasok sa ari ng babae.
Mm-mm.
Ginagawa po yun.
Opo.
Dapat lang po talaga titingnan pati yung butas ng pepe kung babae at butas ng puwet sa lalaki.
Naintindihan ko po yun. Opo, opo, opo. Opo.
Kasi yung kondom na yan, lalagyan po ng ano yan, ng drugs, at pagkatapos itutusok ko yan sa loob ng puwet o dili kaya sa loob ng puwerta ng babae.
Opo. Opo.
Alam naman natin, eh, talamak ko ngayon yung uh, pagkalat ng droga sa loob ng kulungan, kung paano nakapasok yun. Nagtataka ngayon yung otoridad natin.
Opo.
Now, these authorities are doing their job. So, wala ako nakikita masama ho doon.
Opo.
Ang masama lang po, kung halimbawa, eh, pinipinger-pinger, sorry ulit ha, walang mali siya dito.
Opo.
Kung kayo po'y pinipinger-pinger, yung puwit ninyo o yung inyong pepe, ibang usapan po yun. Pero kung yung butas ho ng pepe ninyo at saka butas ng puwit ninyo sinisilip dahil tinitingnan kung may kontrabando doon, I don't see anything wrong.
Eh, sa pagkain po namin, opo.
Sige po, ano po yung sa pagkain?
Dinadala po namin pagkain, may limitasyon po. May bilang po. Ang noodles po, kailangan tatlong piraso lang.
Ah, limited.
Opo.
Kasi mapipilitan yung mga inmate na bumili sa tindahan na ang nagtitinda doon yung mga uh, jail guard.
Nila. Bigyan.
Yan, meron kayong point dyan. Kausapin na natin si Captain. Magandang hapon po, Captain Alicante, sir.
Opo, magandang hapon po.
Sir, uh, yung kanila pong reklamo, Na limited lang daw po ang pinapayagan na ma- pagdala nila mga pagkain at ang kanilang suspecha kaya po inililimitahan para mapilitan po yung mga inmate na bumili po ng mga paninda sa loob po ng ah, presuhan na ang mga nagtitinda daw po eh kayo-kayo din, mga jail wardens.
Yeah, sir, salamat sa pagkakataon na binigay niyo sa amin upang makapagpaliwanag, sir.
Opo.
Sumusunod lang po kami sa guidelines ng B J M P dated March thirty-one, twenty seventeen regarding the prescribed uniform guidelines for the operation of jail commissary.
Okay.
Yung mga pagkain po na hindi luto o mga nakalata, nakapakete ay hindi pinapayagan. Ito man ay dala ng dalaw or mismo ang jail personnel.
Ah, okay. So, Ma'am ah, Pineda, sumusunod lang po sila sa isang memorandum order.
Ah, sabi po ni Jeep Dep- Deputy, kasi nakausap siya ng asawa ko tsaka ng mga ng mayores doon. Sabi daw po sa, sa asawa ko tsaka sa mayores, twice a week lang daw pwede pong magpa-strip ang isang dalaw. Ngayon daw, pa, pag pumangatlo na daw po yun, pwede daw kami mag-complain sa kanya sa taas sa I U.
Twice lang ma- ma- ma-strip yung mga dalaw.
Twice a week. Opo.
Ako ho magsasabi na dapat everyday. Kumbaga, ang gusto niyo mangyari, kilala na kasi ito, wag nang galawin ito sa susunod na pagpunta.
Eh, sabi niya po yun sa, sa asawa ko.
Eh, hindi ho, mali ho yun. Dapat araw-araw ang pag-strip search. Araw-araw pagtingin sa butas ng puwet ng mga nagdalaw, sa butas ng pepe ng mga dumadalaw.
Ah, ganun.
Kung ako
Yes, sir.
Pero po, bilang lang po kami.
tatanungin, araw-araw.
Bilang lang
Sir Raffy.
Yes, sir.
po ang no.
Opo, opo. Ah, yung ta- dapat po talaga araw-araw, wala namang ah, number ang pag-strip search.
Okay.
Araw-araw po talaga dapat.
Tama.
At yan pong tatlong bisita nyo dyan ay nahulihan na po natin ng contraband, documented po.
Sasangay po ako dyan kasi ang... Sino po?
Yung tatlong bisita po po dyan.
Ito pong... Ah, nahulihan na.
Opo, documented po yan, Sir Raffy. Meron kaming record dito sa
Ah, nahulihan na pala sila.
Sino? Ako po, sir.
Opo, positive yan.
Si, si...
Lahat yan, tatlo yan.
Ako po, sir.
Lahat daw tatlo yan.
Si ito, andito sir, si, si Shirel Pineda, Queenie Mira, Mijares at Alexis Primasio.
Wala po ako nahuhuli sa akin. Wala po akong record.
Sila po ay nahulihan.
Opo, Permasyo po. O, Permasyo meron yan, sigarilyo. O, sa
Okay.
A- a- ako po, Pineda, sir.
Puerta. Oo.
Sigarilyo sa puerta po, nahulihan.
Opo, opo, opo.
Okay.
Si Pineda po.
Si Mijares po,
Mijares meron din, oo.
Si Pineda po.
nahulihan din.
Si Pineda, i-check lang namin kung meron ng previous na.
Okay. Salamat na lang po, uh, Captain. Sa, sobrang thank you sa iyong time na binigay sa amin.
Oh, maraming, opo, maraming salamat po sa pagkakataon na mapaliwanag namin ng Pasay City Jail.
Ha? Gandang hapon po, Captain.